Ang sakit ng tiyan, minsan pwedeng simple lang ang dahilan o pwedeng komplikado yung dahilan. Bilang internist, cardiologist, alam ko talaga, minsan magugulat ka sa problema sa sakit sa tiyan. So ituturo ko sa inyo kung paano gagawin natin para malaman, alam niyo naman mahirap magpa-check up ngayon, para malaman kung ano ang dahilan ng sakit ng iyong tiyan. So tingnan po natin ha, ayan ha, ito yung tiyan natin. Tatry natin ma-diagnose ang sakit nyo sa tiyan. Ito po yung mga common na dahilan. Liver, may pancreas, may UTI. Pero, ang katotohanan, ganito karami ang possibilities. Kung sa kanan ang masakit, sa kaliwa ang masakit, sa gitna ang masakit, nakita nyo, komplikado. Kaya pag sinabi nyo sa akin, "Doc, masakit ang tiyan ko, anong gamot?" Hindi ko mabibigay sa inyo ang gamot, masakit ang tiyan mo. Kasi ang dami oh. May 30 to eh. Paano huhulaan dito? Diba? Hindi ganun kasi. Sabihin, masakit sa gitna. Ayan oh, ang dami oh. 6. So, ang trabaho ng doktor, kunin sa diagnosis, sa symptoms para mahulaan ito, ma-diagnose. Pero meron akong shortcut para sa inyo. Pipiliin lang natin muna yung pinaka-common, yung mas common. Kasi syempre, mas madalas mangyari, mas common, yun ang madalas nakikita sa pasyente. Isa-isahin natin. Number 1, ang isa sa pinaka-common, ulcer, nangangasim ang tiyan, GERD, maasim. So, paano mo mahuhulaan kung ulcer? Ganito yan. Ang masakit sa ulcer, medyo gitna at banda rito sa kaliwa. Parang ito, pakita ko sa model. Ito yung tiyan natin, no? Ito. Sa gitna ang masakit, minsan dito sa may gitna, pababa, at dito. Gitna at bandang kaliwa. So, ito, pwede nagsusuka, walang gana kumain, nagbo-bloat, mahangin, heartburn, maasim. Tapos yung asim niya, paakyat dito. Paakyat. Kala mo sa puso, pero sa tiyan nanggagaling. Nalilipasan kumain, mahilig sa maasim ito. Pag yun ang nangyari, malamang ulcer. Sobrang stress. So ano gagawin sa ulcer? Kakain na mas madalas, 5 to 6 times. Dahan-dahan ng pagkain, pahinga muna pagkatapos kumain. Mas maganda nakaupo, maluwag ang pantalon para hindi maipit ng tiyan. Tapos ang huling kain, mga 3 hours before bedtime para hindi umakyat yung kinain mo. So pag ganito pakiramdam mo, baka ulcer yon. Pangalawa, liver cirrhosis. Pwede ring atay. Diba? Dito nga sa model natin, nandito yung atay. Pag ang atay naman ang masakit, sa may gitna at sa may bandang kanan. Okay? Gitna o kanan. Pero ang liver cirrhosis, meron pa siyang senyales. Ito ang sinasabi ko, i-check at kapain ang tiyan. Ito yung senyales. Focus natin, Doc Lisa. Ito ang makikita sa may tiyan natin. Tingnan nyo maigi itong picture yan. Oh. Spider angioma yan eh. Ibig sabihin, Pag may ganitong pula-pula na parang spider sa may tiyan, liver cirrhosis yan. Isa pa, yung sa kamay namumula. Ayan, no, pulang-pula yung kamay. Tingnan niyo po yung kamay niyo. Pag ganyang kapula, palmar erythema, sa liver cirrhosis din yan. Minsan, pati yung kuko, masyadong puti. Okay? So, pag ito nakikita nyo, tinitingnan namin sa kamay, sa tiyan, liver cirrhosis. Bakit? Sobrang alak. Alcoholic. Baka may hepatitis, hepatitis B, hepatitis C. Pwede nag-umpisa sa fatty liver. Fatty liver lang, naging liver cirrhosis. So, itong binabantayan natin. So, tigil ang alak, check for hepatitis, bawas sa matataba. Yung alak talaga ko-control natin dito. Lumalaki din ang tiyan dito. Medyo na lumalaki, nagkakatubig din. Okay? Pangatlo naman, gallbladder stones. Bato sa apdo. Ito yan, no? Sa gallbladder stones. Anong parte naman ang sumasakit sa gallbladder stone? Eh, sa picture, oh. Sa gitna at bandang taas. Pwede ko pakita dito sa model eh. Ito. So, pag dito sa model natin, ang gallbladder nasa ilalim. Okay, hindi ko matanggal eh. So, nandito yung liver nasa ilalim. May kulay ano dyan eh. Kulay green. So, ang sasakit sa'yo sa gitna, medyo sa bandang kanan, at tumutugon sa likod. Pag kumain ng matataba, mamantika, adobong sobrang mantika, sasakit yan after a few minutes. So, pag sumakit yon, pwedeng gallbladder stone. Yan, oh. Papa-ultrasound tayo. Pag nagpa-ultrasound, makikita maraming bato. Pakita mo, Doc Lisa. I'm sure marami sa inyo na-operahan na. Yan, right upper quadrant. Bawas sa matataba, bawas sa maalat. Ito isang problema sa sakit sa tiyan, lalo na sa kabataan, sa mga lalaki, common din to, appendicitis. Okay, nakakatakot ang appendicitis. Sa appendicitis, ang unang sumasakit, banda dito sa gitna, sa may puson at bandang gitna. Dito sa umbilicus, sa belly button. Tapos, after 1 to 2 days, una-una dito ang masakit. After 1 to 2 days, biglang lilipat yung sakit. Lilipat siya mula gitna papuntang kanan. Pag lumipat yan, in 1 to 2 days, malaking chance appendicitis. So, ang sintomas, fever, abdominal pain, nagsusuka, at yung sakit sa gitna, kumana na hindi nawawala. Ito namamaga yung appendix. Paano, pag kinapa ito, masakit to. Pakita ko yung exact position, Doc Lisa. Ito yung belly button, ha. Tingnan niyo po maigi. Ito yung buto natin. May buto tayo dito. Yan. Mula sa buto hanggang sa belly button, tingnan niyo yan, 2/3 of the way. Pag pinindot mo yan, nandyan yung appendix. So, nandyan yung appendix sa kanan.
Sabihin ko na rin, merong konting possibility, bihira lang naman, may taong baliktad yung organs eh. Merong ganun, bihirang-bihira. Pero bihirang-bihira, siguro 1 in a million, baliktad yung organs niya, appendix niya sa kaliwa. Pero bihirang-bihira. Kadalasan talaga, kanan yung appendix. So, sintomas, lagnat, masakit sa may kanan, walang gana kumain, namamaga, nagsusuka. Tsaka hindi nawawala yung sakit. Hindi nawawala, lagi nandyan. Yan, oh, lalaki, mga edad, teenager, 20s, 30s, mas common yan. Isa pang problema sa sakit sa tiyan, kaya para nga makatipid tayo, medyo may alam tayo sa sakit ninyo, ay ang luslos. Minsan luslos pala ang problema. Ang daming parts sa tiyan pwede magluslos. Bakit nagkakaluslos hernia? Kakabuhat na mabigat. Merong tao talaga may lahi na talagang mahina yung muscle o ubo na ubo. May sakit sa baga. Ubo. <clears throat> Pag ubo mo, ang taas ng pressure sa tiyan eh. Pwedeng lumabas eh. Lalo na kung mahina yung muscle dito, lalabas yung laman. Minsan nga, pati nga yung bituka lumalabas, may ganun eh. So, ingat sa pag-ubo. Sabi ko nga, pag-uubo. Ako nga, pag-uubo, medyo pigil sa tiyan. Medyo yung kamay ko, <clears throat> kailangan meron ka. Tapos, wag yung isang ubo na malakas na, <clears throat> hindi maganda. Mamaya, pumutok yung sa tiyan. So, yung ubo, dapat tuloy-tuloy, pero konti lang. <coughs> Ganun lang. Half puff tawag doon eh. <coughs> Konti lang, dalawa, tatlong beses para lumabas yung plema. So, saan lumalabas ang luslos? Pakita natin, Doc Lisa. Ang daming parts. Meron sa singit, lumalabas, inguinal hernia. Meron banda rito sa taas. Merong femoral. Meron din sa umbilicus mismo, sa belly button. Meron dito sa gitna, epigastric. O dito sa hiwa ng opera, pwede rin. So, tignan nyo, pag umuubo, lumulundo. Kung may lumulundo dito, eh, ingat tayo. Kasi pa-check natin sa surgeon kung may luslos ba o wala. Okay, iwas ubo. Isa pa, pagkapa niyo sa tiyan, di ba, dahan-dahan lang yung kapa, hindi ko sinabi masyado malakas. Marami tayong makakapa dyan. Minsan nakakapa mo itong xiphoid process. Sasabihin nila, Doc, may buto ako dito, may bukol, masama ba itong bukol? Pag nakapa nyo dito sa may gitna na may matigas, normal lang yan. Normal part yan. May tao minsan prominent to eh, dito sa may gitna. Talagang may buto tayo dyan. Normal yan. Ha? Huwag kayong matakot dyan. Isa pa, Meron, very common din. Ang hirap, no? Ang dami. Irritable bowel syndrome. Ang irritable bowel syndrome, actually may irritable bowel syndrome ako. Yung mga may nervyos, may panic, may depression, marami may irritable bowel. Minsan masakit ang tiyan, minsan nagtatai, minsan matigas, parang pag dumumi ka, laging may kulang, at minsan constipated. So pag alanganin yung sakit sa buong tiyan, wala naman nakikita, pwedeng irritable bowel. Pwede rin po, focus natin Doc Liza, constipation. Pag constipation, yung talagang ilang araw hindi dumudumi, minsan nagbubuo yung dumi dito. So pag nagbuo, meron kayong makakapang bukol sa may kaliwa at baba. Ito. Dito nag-iipon, ayan, oh, sa kaliwa at sa baba. Pag yan ang sumasakit, pwedeng constipation o meron kayong nakakapa. Meron din sa kababaihan, premenstrual syndrome, masakit ang puson. Alam niyo naman, pag may regla, yan, masakit ang puson. Pwede rin yan sa babae. Pag 2 to 3 days, masakit pa rin, papacheck tayo sa doktor. Last na possibility, ito yung mga common lang naman tinuro ko sa inyo. Last possibility, bihira lang naman to sa mga lalaki na may edad. Lalaki, babae, may edad, may high blood, may diabetes. Minsan, nasisira yung aorta nila dito. Lumalaki. Nagkakaroon ng abdominal aneurysm. Hindi ito sa utak, kundi sa abdomen. Pag lumaki, medyo delikado to. Delikado to kasi meron dito pumuputok eh. So, ito po, nakikita sa ultrasound, CT scan, may gamot binibigay ang doktor para dito. Meron din operasyon, pero medyo maselan ng operasyon dito. So, pag kinapa nyo ang tiyan, dahan-dahan lang, meron kayong mararamdaman na pulso dyan, lalo na kung payat. Sa sobrang payat, may pulso. Pero kung medyo malakas yung pagkapulso, hindi naman ganun kapayat, papacheck tayo sa doktor. May ganitong possibilities din. So, on overall, tips natin, ito mga pagkain healthy sa tiyan, kung ano man ang sakit mo. Kung takot tayo sa cancer, di ko pa na-discuss, meron din colon cancer, kain ng maraming gulay, saging, ito, nuts, oatmeal, broccoli, yan, halo-halo. Gulay, prutas, may tulong sa tiyan. Hot water, mainit na tubig, may tulong sa tiyan. Maraming sakit matutulungan. Good for digestion, maganda sa sipon, sa ubo, sa mga nagtitibi, constipated, warm water, maraming tubig, nakakapayat din, at maganda rin sa balat natin. So, sana po nakatulong to, kapakapain ng tiyan para malaman natin kung healthy tayo o hindi. At syempre, kung tuloy-tuloy ang sintomas, papacheck tayo sa doktor. God bless po.